Ako sa'yo. Ano?
Ano?
Ano nagustuhan mo sa akin?
Mabait.
O, tapos ano pa?
Magalang.
Ano pa?
Mapagmahal.
Ano pa?
Yun lang.
Yung ano, magan?
Maganto? Magaling?
Magan?
Magaan yung kamay. Oo, magaan yung kamay mo sa ano, mga bagay-bagay.
Magan?
Magalang.
Magan?
Magan. Magan.
Sige, sige.
Magalang? Magala? Oo, magala.
Mahirap ba sabihin yun?
Yung alin?
Magdabasik ko pinawin sa bayo ko. Yung magan?
Magandang gabi? Gusto ko lang gawin sa gabi.
Mahirap ba sabihin yung magan?
Alin na?
Ay, sus Mariosep naman yan si Kuya. Di man nagigets ni Kuya. Yaw na nga ni ang clue duman na magan, magan. Di pag rere nagigets. Arog kaniyo. Kapag dai nagigets ate, tapirangon mo tolos. Inda ko lang kung dai niyo magets yan. Sus Mariosep naman ni Kuya. Sabihan mo man nga ng magayon. Ay ano ka naman naman ay. Iyo baga.